Harvest time na naman, guys. Ayan. Mayroon ng hinog. Ito. Ang laki. The giant tomato. It's a giant. Ayan, lalaki. Mayroon pa dito. Harvestin ko na rin itong dito. Ayan, oh. Oh, di ba? Ito pa, tatlo. Ay, may tatlo dito, guys, na isang ano talaga, isang punggay. Ayan, oh. Ayan. Ika-cut ko. Ika-cut ko yung isang punggay. Yun. Oh, ang bigat. <laughs> Tingnan nyo naman ito. Ang giant tomato ko, guys. Ayan, oh. Ang lalaki. Grabe. Yung limang piraso, napuno na yung isang malaking plato. So, ang dami pa rin mga bunga. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Tsaka ang dami pa rin mga ano, bulaklak. Nag-ano pa rin yung mga, nagsusulputan pa rin yung mga bulaklak. Ayan. So, yan. Harvest for today. At ito naman yung malunggay ko, guys. Ayan, kalbo pa. Nung 4 days ago, hinarvestan ko na naman. Ayan. O, diba? Kalbo na naman sila. So, yan. Ang lalaki. Laki. Lalo na ito, oh. Oh. The giant tomato. Ito, may biak na. So, yan. Harvest for today.